Kumusta mga kasaliksik? Matapos ang mahigit dalawang taon ng matatag na depensa ng Ukraine laban sa pananakop ng Russia, sumiklab ang isang bagong yugto ng kaguluhan na ikinagulat ng buong mundo, ang paglahok ng North Korea. Sa kasalukuyang balita, inihayag ng mga ulat mula sa intelligence ng Ukraine na ipinadala ng North Korea ang libo-libong sundalo upang suportahan ang naghihingalong puwersa ni Putin. Ang alyansang ito ay nagpapahiwatig ng isang mas malalim na pakikipag-ugnayan ng dalawang bansa na parehong nasa ilalim ng pressure ng kanlurang mga bansa. Sa harap ng bagong pagsubok na ito, kinakaharap ng Ukraine hindi lamang ang Russia, kundi pati na rin ang isa pang puwersang mahirap hulaan at delikado. Noong Oktubre labing-sais, dalawang libo dalawampu't iniwulat ng B B C ang pagbabalita ng Ukraine na mayroong tatlong libong mga sundalo mula sa North Korea na dumating sa Russia upang tumulong sa mga operasyon sa Ukraine. Bagaman pinabulaanan ng Russia ang balitang ito sa pamamagitan ni Dmitry Peskov, ang tagapagsalita ng Kremlin, nagpapatuloy ang pagsuporta ng North Korea sa mga pwersa ng Russia, ito ay ayon sa mga ulat. Bukod pa rito, iniulat din ng The Guardian na may mga sundalo at military engineers na ipinadala ang North Korea sa Russia upang magbigay suporta sa mga missile operations. Isang taktika na maaaring nagpapahiwatig ng mas malawak na plano sa pakikipagtulungan ng Russia at North Korea sa larangan ng militar. Lumilitaw na nabuo ng Russia at North Korea ang isang alyansang militar na tila sinasalamin ang Article five ng NATO. Sa ilalim ng kasunduan na nilagdaan noong Hunyo dalawang libo dalawampu't iniwalo, ang dalawang bansa ay obligado ng suportahan ang isa't isa sa harap ng mga banta, kahit pa ito'y mula sa malayong mga lupain. Sa ganitong konteksto, inilalarawan ni Kim Jong Un ang kasunduan bilang alyansa na pinapalalim ang kanilang kooperasyon na may pag-asa ng palitan ng teknolohiya sa armas at mga sistema ng depensa. Iniulat ng intelligence ng Estados Unidos na may posibilidad na nagpapadala ang Russia ng makabagong teknolohiya tulad ng mga missiles at submarine sa North Korea na naglalagay sa buong mundo sa mas mataas na panganib. Ang pagsasanib puwersa ng Russia at North Korea ay nagdudulot ng malaking banta sa kapayapaan ng rehiyon at sa mga bansang nakikipag-alyado sa Ukraine. Kung patuloy kasing dadami ang mga tropa ng North Korea sa Russia, maaaring magkaroon ng mas mabigat na laban ng Ukraine sa mga susunod na buwan. Dagdag pa dito, ang pagkakaroon ng isang mini NATO ay nagbibigay ng panibagong aspeto sa global security. Sa pagtatag ng alyansang ito, maaaring magkaroon ng mas matinding tensyon ng mga bansa sa kanluran at lumawak pa ang pagkakahati sa pagitan ng mga bansa sa silangan at kanluran.
Marami ang nagtatanong kung bakit aktibong nakikilahok ang North Korea sa digmaang malayo sa kanilang teritoryo. Maliban sa kasunduan ng alyansa, maaaring ang partisipasyong ito ay isang estratehikong hakbang upang ipakita ang suporta sa mga bansang kauri nito sa politika at paninindigan laban sa impluwensyang kanluran. Sa ganitong hakbang, hindi lamang ito pagpapakita ng lakas, kundi isang mensahe ng kanilang dedikasyon sa pakikipagtulungan sa mga bansang may parehong pananaw. Sa pag-usbong ng alyansang ito, mas lalo pang tumitindi ang laban ng Ukraine para sa kalayaan at katatagan, habang patuloy ang kanilang pakikipaglaban sa mas malakas at mas pinalalakas pang mga kaaway. Ang mga bansang kanluranin ay kailangan ding maghanda para sa posibleng mas malaking pag-aaklas sa rehiyon. Sa gitna ng pagpapatuloy ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia, lumitaw ang mga usapin ukol sa pakikipag-ugnayan ng Russia sa North Korea. Ang mga ulat ukol sa nuklear na kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa ay nagdulot ng takot sa pandaigdigang komunidad, lalo na sa posibilidad na maaaring suportahan ng Russia ang North Korea sa pagbibigay kakayahan sa kanilang mga submarine ng mga nuclear warheads. Noong Agosto sais, twenty twenty-four, pumasok ang puwersa ng Ukraine sa teritoryo ng Russia, partikular sa oblast ng Kursk. Ayon sa ulat ng Russia, napigilan nila ang paglusob ng halos tatlong daang sundalo ng Ukraine kasama ang ilang tangke at armored vehicles. Gayunpaman, hindi naging totoo ang mga ulat na ito sapagkat matagumpay na naabutan ng Ukraine ang mga depensa ng Russia, dahilan upang lumawak ang kanilang kontrol sa loob ng teritoryo ng Kursk. Dalawang linggo matapos ang paglusob, humigit kumulang dalawang libong katao ang inilikas ng Russia mula sa Kursk habang patuloy na umuusad ang puwersa ng Ukraine. Sa paglipas ng mga linggo, nakontrol ng Ukraine ang siyamnapu't tatlo na bayan at humigit kumulang four hundred sixty square miles sa loob ng Russia. Isang tagumpay na doble ang laki kumpara sa nakuhang teritoryo ng Russia sa Ukraine mula Enero hanggang Agosto twenty twenty-four. Naging mas matapang ang mga aksyon ng Ukraine sa mga sumunod na buwan. Noong Setyembre ten, isang matinding drone attack ang isinagawa ng Ukraine laban sa Moscow at iba pang lugar sa Russia. Sa kanilang pinakamalaking strike sa kasaysayan ng digmaan, nagpakawala ang Ukraine ng one hundred forty-four na drones na nagdulot ng pagkamatay ng isang sibilyan at nagwasak ng ilang istruktura sa Moscow. Ang mga drones ay lumipad malapit sa ilang palasyo ni Putin. Isang malinaw na mensahe na kayang maabot ng Ukraine ang mismong mga lugar na itinuturing na ligtas ng leader ng Russia.
Ang pangyayari sa Kursk at ang pag-atake sa Moscow ay nagbigay daan para sa pakikilahok ng North Korea sa digmaan. Kaya naman noong Hunyo twenty twenty-four, pumirma ang Russia at North Korea ng kasunduan na magtutulungan ng bawat bansa kung sakaling sakupin ang kanilang teritoryo. Itinuturing ni Putin ang insidente sa Kursk bilang pag-atake sa Russia. Kaya naman nakatali ang North Korea na suporta ng Russia ayon sa ginawa nilang kasunduan. Ayon pa nga sa mga ulat, hindi bago ang kooperasyong militar sa pagitan ng Russia at North Korea. Noong Pebrero twenty twenty-four kasi, iniulat ng South Korean Defense Ministry na nagpadala ang North Korea ng halos six thousand seven hundred containers ng mga artillery shells sa Russia mula pa noong Setyembre twenty twenty-two. Sa pagitan ng Hunyo at September twenty twenty-four, umakyat sa sampung libo ang bilang ng mga container ng armas na ipinadala ng North Korea sa Russia. Bilang kapalit, nagbibigay ang Russia ng pagkain, mga raw materials at mga bahagi para sa produksyon ng armas ng North Korea. Ang pakikipagtulungan ng Russia at North Korea ay nagpapakita ng takot na unti-unting nauubusan ng Russia ng mga armas habang patuloy ang Ukraine sa kanilang mga matatapang na hakbang. Pinapakita rin ng sitwasyon na ito na bagamat hindi direktang nasasangkot ang North Korea sa bakbakan, nagiging bahagi pa rin sila ng digmaan sa pamamagitan ng kanilang suporta sa Russia. Ang mga aksyon ng Russia at North Korea ay maaaring magdulot ng mas matinding tensyon sa silangang Europa at sa rehiyon ng Asya, lalo na sa mga bansang kasapi ng NATO at iba pang pandaigdigang alyansa. Habang patuloy ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, lalo ding lumalalim ang alyansa ng Russia at North Korea at nagpapadala na ngayon ng mga sundalo at tauhan ng North Korea sa teritoryo ng Russia. Hindi na bago ang ganitong hakbangin sa pagitan ng dalawang bansa, ngunit mas tumitindi ang kanilang kooperasyon sa mga usaping militar at estratehiya. Ang sitwasyon na ito ay nagdudulot ng pangamba hindi lamang para sa Ukraine kundi sa ibang bansa sa kanluran na tutol sa alyansang ito. Noong Enero twenty twenty-three, nagsimulang magpadala ang North Korea ng mga manggagawa sa rehiyon ng Donbass sa Ukraine na nasa ilalim ng kontrol ng Russia. Ang mga manggagawang ito ay tumulong sa muling pagtatayo ng mga infrastrukturang nasira sa patuloy na labanan. Ngunit, bagaman hindi sila mga sundalo, naging simbolo sila ng estratehiyang militar ng Russia para palakasin ang kanilang puwersa sa pamamagitan ng pag-angkat ng tauhan mula sa ibang bansa. Ang mga manggagawa ay naging daan upang magamit ng Russia ang sarili nitong mga tauhan para sa aktwal na laban sa halip na sa reconstruction lamang.
Sa kasalukuyang sitwasyon, hindi na lamang ang Russia ang direktang kalaban ng Ukraine kundi pati na rin ang North Korea. Nangangahulugan nito na mas maraming mga sundalo ang kakailanganing harapin ng mga pwersang Ukrainians sa larangan ng digmaan. Bagaman kilala ang North Korea bilang isang militar na may limitasyon sa teknolohiya at kagamitang pandigma, meron itong bentahe pagdating sa dami ng tauhan. Sa tala kasi ng Global Firepower, ang North Korea ay pang tatlumpu't anim sa pinakamalakas na puwersang militar sa mundo. Hindi ito kasing lakas ng Russia na nasa pangalawang pwesto, ngunit nagbibigay ito ng kinikailangang manpower na kailangan ng Russia. Ang pangunahing papel na ginagampanan ng North Korea sa digmaang ito ay hindi ang pagkakaroon ng makabagong kagamitan kundi ang pagbibigay ng libo-libong sundalo na maaaring gamitin ng Russia. Ayon sa mga ulat, maaaring nasa tatlong libo hanggang sampung libong mga sundalo ang unang dumating sa Russia. Ngunit inaasahan pang dadami ito sa mga susunod na buwan. Ang pagkakaroon ng mas maraming tauhan ay nagbibigay sa Russia ng mas maraming pwersa upang itulak ang kanilang mga layunin kahit pa sa paraan ng malupit na paggamit ng kanilang mga sundalo bilang cannon fodder. Ang terminolohiyang cannon fodder ay ginagamit sa digmaan kung saan tumutukoy ito sa mga tauhan na tila ba ginagawa na lamang sakripisyo at siguradong mamamatay sa digmaan. Bagamat mababa ang kalidad ng mga kagamitang militar mula sa North Korea, gaya ng mga missile at artillery shells, hindi ito alintana sa Russia basta't ito ay tumama sa mga target sa Ukraine. Sa ganitong taktika, hindi ang kalidad ng kagamitan kundi ang dami ang mas nangingibabaw. Ang pagdating ng libo-libong sundalo mula sa North Korea ay maaaring magdulot ng mas matinding laban sa mga darating na buwan. Bagamat maraming mga ekspertong naniniwala na mababa ang kalidad ng pagsasanay ng mga sundalo mula sa North Korea, ang kanilang bilang ay maaaring magbigay naman ng bentahe sa Russia sa patuloy na pagdagsa ng mga puwersa laban sa Ukraine. Ang alyansang ito ay isang pagsalungat, hindi lamang sa Ukraine kundi sa impluwensya ng kanluran na itinatakwil ng parehong Russia at North Korea. Habang patuloy ang digmaan sa taong twenty twenty-five, mas nagiging maliwanag na ang laban ng Ukraine ay hindi na lamang laban sa Russia, kundi laban na rin sa mga kakampi nito sa rehiyon ng Asya. Ang ganitong hakbang ay patuloy na naglalagay sa buong mundo sa alanganing sitwasyon, habang nagpapakita ng posibilidad ng mas pinalawak na alyansang militar sa pagitan ng mga bansang tutol sa mga pananaw ng kanluraning mga bansa. Ang tanong na nananatili ngayon ay hanggang saan naaabot ang alyansa ng Russia at North Korea at ano ang maaaring maidulot nito sa hinaharap ng digmaan sa Ukraine?
Makikita rin dito ang tila kawalang halaga ni Putin at ni Kim Jong Un sa mga buhay ng kanilang sariling mamamayan. Alam ng leader ng North Korea na marami sa kanyang mga sundalong pinapadala ay mamamatay din sa gera, ngunit hindi niya ito alintana. Lalo pat sapilitang naglilingkod ang mga kalalakihan at kababaihan sa militar ng North Korea sa loob ng isang dekada. Ang buong bansa ay militarisado kung saan bawat mamamayan ay nakatali sa isang sistemang nagtatalaga sa kanilang pananaw para sa mga layunin ng kanilang leader. Ayon kay Christoph Bluth, isang professor ng International Relations and Security, dalawa lamang ang mahalagang bagay na kayang ibigay ng North Korea sa Russia: mga sundalong handang isakripisyo at ang kanilang lumang mga bala at ammunition na nakaimbak pa mula noong nineteen fifties. Dahil sa malawakang paggamit ng Russia sa mga kagamitang naiwan mula sa panahon ng Soviet, ang mga luma at antigong bala mula sa North Korea ay mahalaga pa rin sa kanilang kampanya sa Ukraine. Pero kung saan naman gagamitin ang mga sundalo mula sa North Korea, ito ay nananatili pa rin palaisipan. Isa sa mga posibilidad ay ang kanilang pag-deploy sa Kursk upang depensa ng lugar mula sa mga pagsalakay ng Ukraine. Sinasabi ng Kyiv Independent na ang mga sundalo ay maaaring ipadala doon matapos ang isang panahon ng pagsasanay. Gayunpaman, hindi inaalis ng Ukraine ang posibilidad ng mga sundalong North Koreans ay ipapadala rin sa mga lugar na hawak ng Russia sa Ukraine. Kung magpapatuloy ang pagdating ng mga sundalong ito, may posibilidad na ang mga ito ay humarap sa mga puwersang Ukrainians sa aktwal na mga labanan. Ngunit may mga hamon din na kinakaharap ang pagsasanib ng mga North Koreans sa hukbong Russians, partikular na ang mga issue sa wika at disiplina. Ang kakulangan sa koordinasyon at ang barrier sa wika ay maaaring magdulot ng mga problema sa pakikipag-ugnayan sa mga Russians. Dagdag pa rito, ilang sundalo sa North Korea ang naiulat na tumakas mula sa kanilang pagsalakay sa Russia. Maaaring nagiging paraan ng kanilang pag-deploy upang matakasan o makatakas mula sa kontrolado at istriktong pamahalaan ng North Korea. Ang sitwasyong ito ay nagbibigay ng kakaibang pag-asa para sa Ukraine. Ang mga tumatakas at ang kawalan ng disiplina ay maaaring magbigay ng pagkakataon sa Ukraine na labanan at manaig sa harap ng mga sundalo ng North Korea. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay walang banta. Kung magpapadala ng mas marami pang sundalo si Kim, kakaharapin pa rin ito ng Ukraine. Gaano man kahina ang pagsasanay o kakulangan sa kagamitan ng mga North Koreans. Sa puntong ito, tila hindi lamang ang Russia ang kinakaharap ng Ukraine, kundi pati na rin ng North Korea. Kung magpapatuloy ang alyansa ng dalawang bansa, maaaring lumawig pa ang digmaan ng ilang taon bago makakita ng kasagutan ang patuloy na tunggalian.